Ang lugar na ito, maraming mga sikreto.
Nakakatakot, grabe. Feeling ko babangungutin na naman ako later pag uwi.
Marami siyang sigaw factor. Maganda din yung execution po ng buong film, pati po yung cinematography.
Pagdating na pagdating ko pa lang po, nagsigawan po. <laughs> Kaya napasigaw din ako.
Sumakit talaga yung lalamunan ko after.
<laughs> Pinaka kinilabutan and natakot ako is dun sa huli because it's a very unexpected ending na hindi mo talaga aasahan.
Huwag kang mag-alala, hindi ka sasaktan.
The acting po was super giving po and sobrang unexpected po talaga ng ending.
Sobrang nakakatakot po talaga as someone na matatak matatakotin kasi na, sobrang nakakadala din yung sound effect.
Panoodin niyo po Seven, ang galing niya. Plot twist is plot twisting po talaga.
She did so, so well po, lalo na at the last part that really shocked me po.
Minsan ang imahinasyon natin naglalaro, lalo na sa dilim.
Makukuha niya po talaga yung atensyon ng mga gusto pong makatry ng ibang style ng horror movie.
Hindi mo i-expect yung mga plot twist, tapos isa siyang parang fresh air pagdating sa horror film.
Yung mga iniisip ko pong mga susunod na scenes, hindi talaga siya nangyari and very unexpected talaga yung ending niya.
Uh, yung pinakamagandang part po ron is yung paggamit nila sa paintings as symbolism ng buong story.
Parang bago yung theme niya, I guess, for uh, Philippine horror.
Lilim is like a fresh start for Filipino horror movie, no? Kasi ang ganda nung kinalabasan nung nung sa editing, sa pag-capture nung parang cinematography ng pagiging horror film, no?
Sobrang, sobrang nakakagulat yung mga ano.
And especially yung ending.
Oo, yung ending din po. Sobra yung gulat namin kanina.
Yung mga jump scare, like, sobrang nakakatakot siya. Like, nakakagulat talaga. Lalo na yung part na dun sa last scene na panoorin nyo na lang para makita nyo rin.
Yung scares na nandun siya. Kumbaga, hindi po siya pilit. True to the modern horror, kumbaga, nandun yung vibes, the overall feels.
Kudos to the director, the producers, and everyone in the film kasi napakaganda po talaga ng na-produce ninyo.